Hello mga kababayan, gandang umaga po sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa PB House at patuloy pa rin tayong tutulong ka Bitoy Daily Mix Vlog sa paggawa dun sa CR sa labas ng PB House. At ang gagawin natin dito ay magbistay tayo ng buhangin sa labas dito dahil gamitin nila Bitoy Daily Mix Vlog sa pagpapalitada dun sa CR, sa labas ng CR. Ayan po.
La la la. Patay ni Part. Duha ka sako mo human sa kadlaw. Uy, ano?
Oh, usik na.
Pla, pla, pla. Yabo, yabo, yabo.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Taga pa kayo!
Wait lang.
Yaw, dili na ako kaya kay.
Yan, yan.
Madugmok na kayang bato riyang dagko. Daw, yabo daw.
Pa, awa na.
Palpak, palpak.
Daginutan yung kayo mga babae, no?
Daginutan gyud kayo.
Puros na sila tama, Bart.
Ang dili na
Wala.
Ang dili na mapuslan, daginutan gyapon.
Grabe.
Dali na, digaya Melvin oy.
Kina kurukuro.
Di may ka kapuan.
Kamaya ng part, mo usik-usik.
Yan ino, kita niya. Kumayon rin natin eh.
Paspasan na yan.
Na yan na.
Ay, kanina
Smooth lang talaga. Lami kayo usik.
Yan na, yan na, yan na. Basta Ha?
Ba?
Sige.
Suga mo duot sa kuwa padulong.
Ay,
Wapo na sige, sige, bomba.
Sao, di ka mabali pa ng kamot na.
Kapoy, kapoy kay mga adjust sa babae part no.
Kapoy eh.
Unsa gitaon sa
Oh, kameraman ang oh. Dalagang Pilipino eh.
Koreano.
Sisi, cameraman sa Koreano.
Luwag bupalo. Hello,
Ah, grabe.
Hello, Melvin ba?
Tawa na si Melvin, kinasa Krisna.
Na, kapag na kayo pala. Paspasi, paspasi kayo.
Sige, sige. Grabe.
Ayaw, si katawa kay.
Daghan ba man to? Gyusikan man ninyo.
Sikan gyud. Siya ra mo nagusik-usik sa kuwa.
Mga jiji mo ninyo eh. Bawal naman ang mga ingana nga line na ron.
Ah, bawal.
Bawal.
Aw.
Daghan pa kay to, Joy.
Daghan.
Daghan.
Sige,
Motoy makadaot yung tilokon.
Sige, daginot anong kuwa.
Sige, daginot anang mga klaro.
Ah, nabitaw na, nabitaw. Na, nabitaw na nga taga ko.
Pasan dia po do.
Pasan gyapon ni Lino. Sama yun.
Dali min kay video Video na Krisna.
Guba gyud na to ron. Sama ni.
Agoy. Eh bato.
Dali kaya ba tayo video ba no? Wala na. Kapo kay kameraman mo, pahapa birada ba? Sus dami videohan og napoy video eh.
Agoy, labay na ko na eh.
Ay, unsa ba ka?
Sama ni. Sama ni, sama ni. Ah. Pero Chris, pakan ka.
Unsa ka?
Grabe.
Sama ni, sama ni, sama ni. Ba, sama ni, sama ni. Sama ni, sama ni. Kaway sa siguro, sama ni. Sa siguro pa rin sako, sama ni. Sama ni, sama ni.
Wow!
Ah, huwag sa siguro ka. Sulti naman sako, sama ni. Huwag sa ka, huwag sa ka.
Huwag sa ka.
Huwag sa ka, huwag sa ka.
Huwag sa ka.
Uy, tato kay.
Ah!
Murag.
Kulang na ni, unsa na? Unsa na?
Yan mga kababayan, ito muna yung gagawin namin dahil ano, biglang nawala yung kuryente.
Dali agi na ko paninto na.
Dungagan na, oh.
Nanglihok ba?
Eh, ano?
Ito muna yung ano.
Sige, magbidyohan akong tuhod.
House party.
Kana nga sako, puno na. Isa ka sako nang nga na. Puno na to ni. Unsa man ka?
Ito muna yung gagawin namin mga kababayan kasi walang ano, kuryente. Biglang nawala, murag siya.
Oh, eh, puno to.
Parang bula.
Puno na to.
Yo, bigat ito.
Unsa man ka?
Napao, napao.
Oh, sabi siya.
Sayang mo na. Yan yung ano, parang yung kuryente eh, parang love life mo lang yan. Hindi mo malalaman kung ano, kailan siya mawala. Ayan po.
Ayan po.
Hindi natin maano.
Oh, saan ka?
Saan yun? Saan yun?
Tawa nagkurog kong kamot.
Ha? Ayo kay dito kay mag reklamo na ba yung viewers ni Junjun kay karat kasi kamot.
Karat daw kayo.
Saan na yun? Saan na yun? Mao na eh.
Ay, gapod tayo. Saan yun? Kayo? Nahurot naman. Saan yun? Saan yun?
Ah, unsa na? Ano? Ah, puno na.
Imported pa yung cameraman mo.
Puta.
Lagot ka talaga.
Mare ayag ko ta ah.
Ayan mga kababayan, no. Napapalitdahan na pa dito yung ano, yung likod ng CR. Ayan. At yung ano, yung naghalo kami ng, ay, nag-ayag kami ng ano, buhangin, ay ano, ito na yung ginagamit dito. Ayan po. Dali ara ni mo na human ni Duloy. Dali ra kay ka na human. At may atip na. May atip na dito sa ayan o. May atip na. Pakita natin doon sa ibabaw. Doon tayo mag-video sa ibabaw. Yan. Yan o. Wala lagi si Boss Bitoy.
Ah, dili na.
Dire siya kanina. Nuli na po siya.
Uli na.
Kapas Boss Bitoy. Yan.
Tapos na dili nagtiwas na siya.
Plumbing? Yan. Ito yung ano namin, ginawa namin na pag naghalo kami ni Krisna. Ito na ginagamit dito. Grabe pinagkuan man, no? Punon dyan na siya da. Hapon naman.
Wala.
Bawi, no? Wala kasi ako kanina dito mga kababayan kasi ano, punta ako sa Malabog, nagpasa po ako ng ano, birth ng bata ko kasi ano, magbinyag ko yung December 8 sa bata ko. Ayan. Kasi wala ako dito, hindi ako nakatulong kanina. Ngayon lang ako dumating. At ngayon, abutan ko si Idol. Dire, dire, butang dulo, sa taas. Ng halo.
Sa?
Hindi ka masignaog.
Amo na ba?
Dito sa tungtong ng mesa.
Bahago na ka.
Dali aran niyo mag-atop na Idol eh. Meron ka na yun. May atip na yung ano. Ayan oh. Yung CR sa PB House, sa labas ng PB House, may atop na. Ayan po. Ayan. Dire, ugma na po ni Dodol.
Ito yung ay, balas lang lagi tambak ya. Mahurot ng balas.
Ang nayag ba?
Yan oh, may mga abang na. May mga abang na sa ano sa bowl, ayan oh. Muna lang ihot doon yung mga masa. Uli na ka. Ah, unsa man sa buwas? Shower na kana. Yan oh. Ugma human po nimo ni ugma palitada diri sa kuan. Mga kababayan. Nagagamit rin yung ano unsa kay Tagalog atong kuan na dol? Itong nag-ayag? Unsa kay Tagalog atong ayag?
Bistay.
Bistay? Ah. Yung ano yan oh, yung binistay namin ni Krishna, ayan po. Dito yung naggamit. Ah, dire dito gigamit ang katong kuan si Parlens. Gunting. Utang nga panigkuan di na.
Aman.
Kanang mao na ni siya di na ni butang Oh.
Gutter?
Ay, butang ugma ikaw butangan naman ni ugma.
Ha?
Butangan naman ni ugma.
Ano may gutter?
Sukod na ba ang gutter ni o kamo ra gyapon mo symbol? Ha? Ah, sukod na pala eh. Mga kababayan, oh, ito yung ano, likod ng PB House. At saka yung sitaw, ang daming bunga. At saka yung kamunggay, oh, natuluan ng ano. Hindi na ito magamit. Kasi yung kamunggay natuluan ng pintura, ayan. Alisin na ito nito yung ano. Yung bagong subol naman yung ano, gulayin natin. Itong ito, hindi na to kay kasi ano, may pintura. Usan tigag video nila, oh. Para ano ka ba? So, Facebook ni mo gani?
Aransis Villavito.
Arances? Ah, follow na to si Arances Villabito sa ano niya. Facebook. Ayan po para ang dami yung ano niya followers. Ayan. Ah. Tibaya eh pinagpilit man. Muna kukuron sa kuan. Halo.
Man.
Kana baga day plaster ni kay. Baga day plaster ni.
Ayo.
Unsa kay tawag ani dire katong labatore? Ah, ito pa yung labatore.
Kumain naman lang ng ano, halo. Hapon na ba ya?
Tuyo na kayo. Pagahi na ko sa mga kuan. Para og di na ko dali na lang. Yan ang mga tikinaloja. Tikinaloja.
Practice tayo kung ano.
Hmm?
Practice ko.
Wala na gani.
Kabalo na eh.
Hmm?
2019. Di ka nagkikag project na, mga project na human.
Daghan na kay ka gusto ko.
Bito may daghan kayo, no? Ayan si ano. Ukloy on the mix. Chloe. Hi, Chloe.
Lalay ka dyan.
Kuhain mo, Chloe?
Tangad og tangig og padyang, saging, lia, ahos, bombay.
Og, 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 Og.
Ha? Ha? Daw?
Mga kababayan, samahan ko muna si Krista. Nagdaon taga gunting.
Yo, kura gahi gahi. Gahi magkay ko. Pero pulikan uli. Di ba ka nako?
Sige lang.
Ana ko nga, yan na to ba dyan ba kaya ka kakaon na to. Sa, dali drio, drio, drio. Kuha isa.
Unsa pa may kuhaon?
Kuha isa.
Unsa pa ko unsa man?
Sahig, sahig.
Ayan mga kababayan, ang daming tanga dito. Sangig.
So, yun, mga kababayan, dumating na si Junjun. Nakauwi yan.
Ayan.
Sana all nakauwi.
Lagyan siyempre.
Matag, ano dyan?
Unsa man?
Ah, sahig dyan.
Sangig. Yan po.
Yes! Dyan, dyan! Ang daming sangig. Galing kami kanina dyan.
Nag ano, ano gawa mo nyo?
Nag, ano kami dyan?
Shooting?
Malingki.
Ah, kasi ka
Ano nga ako, bakit hindi pa nag-shooting ba?
Kasi ka ba nimo?
Si Kuya Ralph, tsaka si Ate Linda. Uy lang. Tapos alam mo ba na may nagpa-picture sa akin?
Sa'yo. Pa-picture ko mamaya sa'yo. <laughs> Ay, mga kababayan, tapos na po si Krishna nagkuha ng tangad. Nainutusan ni Madam. Ayan. Balik tayo dito sa si paggawa ng CR. Ayan po.
Ah, dali ara eh. Ayan na, tapos na yung ano niya.
Ben? Ben? Paliw ko ni budbud Ben.
<laughs> Ayan mga kababayan, uuwi na yung ano, uwi na siya sa kanila. Bukas babalik siya dito. Ayan po, para tatapusin ito yung pagpapali. Tatapusin ito pagpapalitada. Ayan po.
Di mga kwan re. Oh, nylon.
Ang balas, kulangan ang balas no.
Kulang kay.
Pila ka sako na halo nimo ginaben? Mga kababayan. Ayan mga kababayan, ito lang muna yung update natin dito sa PB House mga kababayan, at yung full video sa ginagawa ng CRI ano, panood lang kayo sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan po, nandoon yung ano, yung video niya. At patuloy pa rin natin siyang suportaan sa iyang kanyang vlog, Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan po. At salamat sa palaging pagpanood dito sa PB House sa yung mga upload namin. At sana huwag kayong magsawa manood. Yan lang po. Maraming salamat. Bye bye. God bless. Amping mong tanan.